Hello everyone! Happy lunch, happy lunch time. O happy late lunch time sa inyong lahat, guys. Ang buhok hindi ko pa nasuklay. <laughs> Kaya natapos ko lang magluto. Nilutuan ko yung ano, si Afam. So, nag-request kasi siya. So, ito yung aking pagkain. Nag-ano ko ng lechon kawali. Sa air fryer ko siya niluto. Tapos meron chicken teriyaki, tapos meron pansit. Kasi yun yung request niya. Pagluto ko lang siya ng pansit at saka itong chicken teriyaki. So, meron din akong bango. Maanghang na sausawan. Pisain ko yung sili, oh. Hindi naman masyado maanghang. Kain po. Crunchy. <clears throat> Yung lechon kawali ko na to, meron siyang, kaya nilagay ko sa ano, air fryer kasi meron siyang taba. Nakabili ako kahapon sa Sam's Club ng karne na may taba. Gusto ko sana mag-lechon belly ba. Kaso, yung karne naman, may taba nga siya, pero wala siyang, yung skin ba, tinanggal din nila. Kaya, paano yun magiging lechon kung walang skin? Sarap ng chicken teriyaki. Kahit yung tubig, hindi ko siya nilagay sa ref, malamig siya. Kasi nung umalis kami kanina, pinatay ko yung heater. Pinaandar ko lang nung bumalik kami.
Yung pinanghalo ko sa ano, sa pansit, ano siya, chicken teriyaki. Kaya malasa. <clears throat> I miss to eat lechon kawali. Mapagod ako kakaluto. <clears throat> Dalawang putahe kasi niluto ko eh. I mean, tatlo pala. Dali niya sa trabaho to eh. <clears throat> Ang sarap ng bell pepper. Saka ko sa hinalo nung hinain ko na yung pansit kasi mainit pa naman eh. Kaya hindi siya nalata. <clears throat> Nasa labas siya. Nagkukumpuni ng kanyang ano, yung camper na maliit. Teka guys, may parang may doon. Natching ako. <laughs> Green and yellow bell pepper yung nilagay ko.
Masarap guys yung pansit na nilalagyan ng ano, atsal or green bell pepper or red bell pepper. <clears throat> Mabango siya. Nag-a-add ng aroma. At saka more flavorful. Meron pa. Thank you guys for watching. Bye. Amping!